Ayan, dito ako sa Barangay sais, meron ngayon magpapa-repair ng bangka. Ngayon yung piloto nito eh medyo nag-aalangan na sabihin doon sa may-ari kung ano yung dapat na ipagawa. Pero sa akin, eto, papakita ko sa inyo yung ano, yan, oh. Ayan. Tapos yung mga ligasyon niya, putol na rin yung mga dulo. Ah, putol na, kaya yung parka niya, oh, ito nyo. Oh.
Sa kabila, pakita mo.
Ayan. Oh. Ito pa, pakita ko pa sa inyo yung iba. Ayan, bali yung pinaka-release niya, ayan, no? Kawang na yung mga, yung P V C na ikinabit. Tsaka talagang ano, ang bangka eh, kumbaga, puro lumot. Ayan. Ayan, uka na yung release, yan. Tapos dito sa bandang huli, ito medyo mati-, malala. Ayan, oh. Yung sintas niya, ayan, bulok na. Ayan. Ito niya, oh. Ayan, oh. Bali na nga, eh, bali, oh. Kabilaan na yan, kabilaan. Ayan. Ayan yung mga diferensya niya, yan. Ayan pa sa ilalim, oh. Ayan. Ayan. Tapos ito pa. Ayan. Putol na, kaya nahirapan sila magbara. Tapos ang dami na epoxy. Hmm. Ayan, mga epoxy, oh. Ayan.